Ayan, uh, magandang umaga mga idol. Um, ngayon ay pumunta kami dito sa Kinagunan kahit nilalagnat ako dahil pinuntahan ako sa bahay ng tiyo ko kaya sumama ako. Sa totoo lang mga idol ay nilalagnat ako ngayon kaya hindi ko napuntahan yung nasa Manggalayan. Um, pasensya na pare kung hindi kita napuntahan. Ang ngayon mga idol ay nakakuha na tayo ng bagong katuwang sa hanap buhay. Uh, yun pala, meron dito sa malapit. Maigi na lang at sinundo ako ng tiyo ko kahit nilalagnat ako. Um, babae mga idol. Um, nagustuhan ko agad dahil unang-una ay maganda ang porma, saka
Nahuli ng katawan, laki. Hindi napasok.
kumbaga mataray siyang kabayo. Kaya nagustuhan ko agad mga idol. Yun. Ngayon mga idol, babayaran ko na. Ayan.
<laughs> Magdasabong mo yan ay.
Yan mga idol, ito po yung may-ari.
<laughs>
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. nine, one, two, three, four, five, six, seven. seven po mga idol. Ayan. Thank you po. Tatay, anong pangalan niyo?
Maximo Cruz.
Ayan. Maximo Cruz.
Hmm.
Si tatay po yung binilhan natin. Ayan. Thank you po.
Ito na.
<laughs> Thank you po.
<laughs>
Sana ay
Yan, mananawa ka sa kabayo na kakakarga dyan.
Mm.
At yan, anong tindi niya sa karga?
uh, po.
Kaputik, walang takot.
Uh,
Kahit yung bangbang na saba, ay
Oo.
uh,
hindi tutungtungan niya yan. Talaga sinasabi ko sa iyo.
Hindi nang dilikdik.
Talagang ikaw mananawa dyan sa kabayo na nakakakarga. Yun nga lamang ngayon ito, eh, medyo makukuha ka ngayon, layaw na layaw yan.
talagang wala pong problema sa akin yung ganun.
At yan ay pagka ako nagkakarga, ay dalawang buwan bago magbuo dito.
At ako naman ay sadyang magkakabayo.
Ilaan naman, eh, si Bunso naman di. Tatay si Kilyon.
Um, tatay niyo, ah, anak niyo ba kasi balat?
Oo, Bunso.
Ah, bunso, ano? Mm.
Ay kaya yun ay, ano ay, talagang layaw na layaw.
Ah,
Pag minsan niya nagtatakbo, yan. Kaya hindi ko lalagay sa sawang yan. Layaw na layaw nga.
ano, nag-aigi na kayo sa manok? Ay. Oh.
Kung alin ang ibibigay sa akin ni Chong, ay tatanggapin ko.
Ayun, oh. Ayan, oh. Bahala na kayo mag-usap.
Eh, eh, naka pa-followers.
<laughs> Uh, <laughs> ayan, nang-aalbor yung aking tiyo ng manok dahil ito ay magkatropa din, magkatropa.
Huwag naman pakain.
Ito lang.
Mm.
Ito din.
Ay, kaya nga, huwag na yung ganito. Mm, yung maliit, maliit na
<laughs>
<laughs>
lang. Ay, huwag naman tayong masyadong makapi sa pataba.
Mm. <laughs> At nakadala pa na mga idol ng manok.
Yung baga may makaalbor ay ano.
Oh, ha?
Ang buhay, ano, Chong?
<laughs> Ayan, oh.
Wala eh, kung yan ang gusto mo ay.
Oh, da dampot. Baka magbago pa ang isip. <laughs>
Hindi ay.
Pahawak, Chong.
Huh?
Yun naman eh, palahi ko dito.
Eh, walang problema. Pag hindi naman hindi.
Paano mo yung sa motor?
Tano?
Ayan.
Ilalaban na natin yung manok galing kay Chong. Oh, siya pa bubutaw noon.
Namulat, namulat, nalagyan ko na kasi niya.
Ay, na doon. Na doon si parin Tano ah, sa sabungan ah.
Madala ka ako ulit kasi natuwa kasi ubos na.
Ayun ano. Hmm.
Hmm.
Sabi mo, tala kaunti oh. Yan ninagamot ko ng bulutong yan.
Wala po yan.
Hmm.
At mga pinagtagal ko ng bulutong.
Wala naman yata sa gitna ng mata.
Wala, nakaunti lang.
Sa pulo pag wala yan.
Gag gagaling yan.
Ay, salamat. Ano?
Ay, Chong, ay may, may sapin po kayo dyan. May sapin man lang kayo.
Ay, sasakyan nga pala ako yung nakaparang
Saan kayo dadaan yan?
Kandura maligaya na.
Saan ako tatawid sa ilog dun?
Asa ka baga po? Adiretso na sa bayan.
<coughs> Yan mga idol, na ito po yung bago kong katuwang sa hanap buhay. Oh. Sabi ng iba, pag daw may may puti sa ilong ay singhot. Ay, wala yan. Hindi ako naniniwala dyan. Hmm. Napakaganda mga idol ng buntot niya. Oh, puti. <laughs> Hmm. thirty-seven K mga idol, walang palangka. Hmm. Laki ng lubid, haba. May medyas ang apat na paa. May makatawan siya mga idol. Sa tansya ko mga idol, mga pitong taon. Hindi bababa. Hmm. Hindi siya kalakihan, pero makapal, medyo payat pa. Yan.
Eh, ikaw na sasakay o ano?
Ikaw na kaya muna. Hmm. Matatakotin ano. Hmm. Yan, sasakyan na ng aking matikas na titong. <laughs> Yan ang gutom. Yan ang gutom.
Saan ka dadalhin ito?
Sa bahay.
Bayan na.
Mm. Hmm.
At doon na muna. Yun na muna. Ano sa sa ilog.
Sige. Ganda ng porma ano.
Hmm. Sabi ari pang kalabaw.
Iwan mo na yung dugtong. Eh.
Hugasan ko sabi.
Mm, ganda ng buntot mga idol oh. <laughs> Kulay, kulay ito yung gitna ano. Mm.